Sinamantala naman ng mga motorista ang bawas presyo sa produktong petrolyo. Tama raw ang timing, lalo na ngayong nagtataasan ng presyo ng ilang mga bilihin. Si Denise Osorio sa detalye live. Denise?
Dayan, makakaramdam ng ginhawa ang mga motorista ngayong araw dahil sa rollback ng presyo ng mga produktong petrolyo ngayong araw.
Matapos ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo nitong mga nakaraang linggo, may kabig sa presyo ng langis. Halos piso ang itatapyas kada litro ng gasolina, diesel at kerosene. Ayon sa projection ng Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC, dahilan ng rollback ang bumaba ang world demand ng langis. Ipinagpapasalamat naman ng mga motorista ang bawas presyo. Tama raw ang timing, lalo ngayong nagtataasan ang presyo ng mga bilihin matapos ang mga dumaang bagyo. Pero kung tutuusin, kulang pa ang rollback.
Yun lang, sana yung rollback, sana naman mas mataas sana sa increase nila. Eh, minsan mas mataas pa increase sa rollback eh.
Sinamantala naman ng ilang motorista ang magpagas ng madami.
Dadagdagan ko na yung gas ko para hanggang kinabukasan na kasi magiging tipid ako eh. Pag tumaas kasi hanggang mamaya ako lang yung gas, wala na.
Dayan, maliit man ang rollback, ginhawa pa rin ang hatid nito sa mga motorista. Sa ngayon, 8 pesos and 65 centavos ang net increase ng per liter ng gasolina at 7 pesos and 30 centavos ang kada litro ng diesel. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Quezon City. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Denise Osorio.